Hindi mapigilan ng mag-asawang sina Kaye Abad at Paul Jake Castillo ang matawa nang balikan ang nakaraang isyu matapos malink ang aktres noon kay Daniel Padilla. Nitong August eight, Huwebes, inilabas ni Karen Davila sa kanyang YouTube channel ang kanyang naging interview sa Cebu-based couple. Walong taon na rin kasal sina Kaye at Paul Jake at talagang secured na rin ang kanilang relasyon sa kabila ng mga isyong ibinabato sa kanila noon. Nausisa ni Karen ang aktres kung kumusta ang buhay niyo matapos ang kanyang pagpapakasal sa dating Pinoy Big Brother housemate. Kwento ni Kaye, gustong-gusto raw niya ang paninirahan sa Cebu dahil payapa rito at tahimik mula sa ingay ng showbiz. Dito ay nasabi rin niya na malayo na siya sa mga intriga. Ngunit hindi pa pahuli sa pang-aasar ang kanyang asawa na binanggit pa ang aktor na si Daniel Padilla. Matatandaang na-issue noon si Kaye bilang isa sa mga naging babae ni Daniel habang karelasyon pa nito si Kathryn Bernardo. Daniel Padilla, di ba? Pabirong asar ni Paul Jake sa kanya. Nagkatawa na naman silang tatlo. Akalain mo yun si Daniel mahilig sa tita. Sagot naman ni Kaye na nagpatawang muli sa kanilang tatlo. Cougar, sipa ni Paul Jake. Napahanga naman si Karen dahil tila walang pakialam si Paul Jake sa pagkaugnay ni Kaye sa binata. Oo, nung lumabas yung isyo, sabi niya pa, wala ba akong picture with Kathryn Bernardo dyan? Sabi ko, bakit? Kasi magpo-post daw siyang ng pare, you think mine, I think yours, chika ng actress tungkol sa reaksyon ng asawa. Amin pa ni Kaye, walang seloso o selosa sa kanilang dalawa.